Hi guys! Welcome back to my channel, Paparassi Vlog. Tara guys, samahan nyo ako, may pupuntahan tayo na tiyak na magugustuhan nyo. Pero bago ang lahat, siyempre intro muna tayo. Alam niyo ba kung saan ko kayo dadalhin? Siyempre, dito sa puso ko. <laughs> Hindi nga. Biro lang. So, pupunta nga pala tayo sa isang lugar na bilihan ng mga relo. Ayan. So, ito yung bagsakan ng mga relo. Ba tinatawag na outlet. So, dito lang yan sa Kuwait, mga idol.
Sana all.
Papakita ko sa inyo kung ano yung shop at saka kung saan bandang lugar sasabihin ko. At saka huwag kayong aalis. Ilalagay ko sa description yung address at saka kung anong shop. So, ano pang hinihintay natin? Tara, let's go!
Hey, what's up? Nandito na tayo sa Al Fanar Mall. Dito lang yan sa Block 4 Salmiya, Salem Mubarak. Ayan mga idol, alam niyo na kung saan. At saka papunta tayo doon sa ground floor. So nandoon yung shop na pupuntahan natin. At ang pangalan ng shop, mga idol, ay, ayan, tingnan natin. Tingnan nyo. Ayan. Charan! Trinkets. Ayan, ito yung shop na pinuntahan natin. Ayan. So, ayan mga idol. Ako, sayang hindi natin matatapos yung, hindi natin mabibidyohan lahat dito.
Saglit lang, oh.
Kasi nga, palubat na ako. Kaya mga idol, papakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano yung pinamili namin.
Hello? Biglang dumami ang tao.
Sayang, palubat na tayo.
Ang dami na nila.
Ayan. Basta nandito sa loob ng Al Fanar Mall. Dito sa Salmiya. Tapat niya ay H&M. Ayan. So, ang gaganda ng mga relo.
Ito na yung mga nabili natin, mga idol. Ayan. Papakita natin ngayon kung ano yung mga nabili natin.
Wow.
Kaya huwag kayong aalis, dyan lang kayo, stipot lang kayo. Ito na yung mga nabili natin, mga idol.
Oh yeah.
Ayan. Isa-isahin natin. Yan.
I don't really know what
Comes next, I'm just doing my best, even though I'm so
Ayan mga idol.
Everything just feels like a test. I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
So ito yung mga nabili natin. Dalawang Cerruti. Ayan. Dalawang Cerruti. Dalawang pulis. Ayan, dalawang pulis. At saka isang Armani. Ayan, papakita natin kung ano yung mga laman nito. Siyempre, mga relo yan.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Ipapakita na natin yung mga style niya. Ayan.
I desire your worst.
Oh my
Yung unang bubuksan
Wow.
God.
natin, mga idol, yung Armani. Ayan, Armani. So, sira na yung ano niya, yung box niya kasi nga outlet yun. At saka bagsakan na yung presyo doon. Okay lang yung box kasi box lang naman. Importante bago. At saka mura. <laughs> Yun ang pinaka-importante. So, ayan mga idol. Yan. Armani. Diba? So, tingnan nyo. Andi dito. So, tingnan nyo. Mayroon pa ditong ano ba to? Yung instruction niya. Yung book. Huh? Saka huwag niyong isipin yung karton na importante yung bago. Yung, at saka pinaka-importante mura. Nakamura tayo. Ayan, yung lalagyan, no? Sosyalan yung lalagyan, no? So, ito na mga idol. Yan. Di ba nakita nyo? Labas natin. Ayan. Ang ganda. Ito, pambabae ito. Ayan. So, yung price niya mga idol. Ayan. 59 KD. Pero nabili lang namin ng 20. Ayan, di ba? 20 KD lang namin nabili siya ng 59. Di ba? Ang galing. At saka yung ano niya mga idol, yung lock niya, butterfly. Ito, butterfly niya yung lock niya. Ayan. Di ba? Ang galing niya. Ewan ko anong, yung ano, yung kulay pala nito, yung ano, rose gold silver.
Sana all.
Yun ba? Tama ba? <laughs> Ayan, ang ganda guys. Ang ganda, di ba?
Ayan. Ako dati hindi ako naniniwala sa ano eh, sa mga online dati mga idol. Hindi ako naniniwala. Totoo pala 'yun, yung sinabing ano, yung mga price na mga nasa online, mura. Akala ko mga ano yun, mga fake. Totoo pala 'yun. Doon pala nila binibili sa mga bagsakan ng mga ano, yung mga outlet. Doon sila namimili sa mga outlet. Pinapakyaw nila kasi yung mga kasabayan ko nandoon. Mga nag-online selling. Ayan. So ito yung Armani. Pasensya na sa box. Sira na, okay lang yan. Importante, mura. At ito yung pangalawa guys. Ayan. Malupit din yung lagayan niya. Ito ay pulis. Pulis yan, di ba? Sosyalan yung lagayan, oh. Di ba? Wow! Ayan, pambabae din yan mga idol. Tanggalin natin. Ayan mga idol. Ganda, di ba? So alam mga idol, kasi magbabakasyon kami, mga panregalo to. Ayan, swerte yung mga mariregaluhan nito. Nako, hindi ko lang sasabihin para hindi lumaki yung puso nila. <laughs> Baka takihin. <laughs> So ito, pulis to mga idol, di ba? Ang ganda. Ayan. Mga naka-plastic pen, may mga plastic pen mga idol. Ayan oh. So tingnan natin yung price kung magkano. Ayan, 64 KD. So nabili namin siya ng 25. Oh, 25, di ba? 64. So 25 KD lang namin nabili yan, di ba? Wow. Di tayo bibili ng mahal, sayang yung pera, di ba? So napakaganda mga idol, tingnan mo, ang yayamanin. Yung nakakapagsuot lang sa atin dito, sa atin sa Pinas, yung mga mayayaman. Eh pag dito ka sa ano, sa Kuwait, mabibili mo siya ng mura dito sa Kuwait. Dito lang yan sa Kuwait. Walang iba. Ayan. Siyempre, walang tax dito. Isa to sa bansang mayaman. So ayan, ito yung pulis na una. Kasi dalawa yung binili natin. At saka ito. Ayan. Ito yung pangatlo. So pangalawang pulis. Ayan. Oops, gold yung kulay niya. O, tingnan nyo, oh, para yung bagong labas na Rolex. Oh, di ba? Yung green yung ano nila, yung green yung loob. Panalo. Yan, di ba? Oh.
Ang ganda ng kulay. Napakaswerte naman yung mga mariregaluhan. Yung mga idol, para sa mga anak namin to. Mga anak namin. Yan, so magkano yung price nito? 51 KD. Ayan. So nabili lang namin ng 20 KD. Ayan, di ba? Malupit yan. Dito lang yan nangyayari sa Kuwait mga idol. Napakamura yung mga bilihin dito pag nagbagsak presyo. So hindi natin kailangan bumili ng mga original price. Maghihintay tayo sa may bawas. Diba? So ang ganda nito. Napakaswerte yung mabibigyan. So ayan. Siyempre takpan muna natin.
Tig. Ito yung mga ano, mga
Grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
dati kasi nanonood ako sa mga online, akala ko hindi totoo.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Totoo pala yun mga idol.
Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Totoo pala. Wow. Tragis, hindi bagay yung kamay natin ah. Kamay natin parang taga-bukid.
Caught up in a daydream, in my mind out there on the stage. It's how I pass time, no opinions safely.
<laughs> Para lang to sa mga mayayaman.
It's how I understand what I want in this place. See, 'cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Pero okay na. Bahala na. At least may relo na tayo. Dati kasi sinasabi ng mga nag-online selling. Kaya ito pala yon. Ano, sa mga, yung mga outlet. Pagbibili ng mga ano, ng mga online nag-online selling. Ayan, di ba? Astig yan mga idol. Ceruti mga idol. So ayan, naipakita natin kung ano yung mga nabili natin mga idol. Balik na natin sa mga kung saan sila nanggaling. Sa mga karton. Tsaka ito, napakaastig nito. Wow. Search nyo yung mga brand ng Ceruti mga idol. At saka kung magkano. Ayan, di ba? Yan. Panalo yan.
At saka ito yung kagandahan dito sa Kuwait, mga idol. Talagang marami kang mabibili na mga mura. Maraming bilihan dito ng mura. Every month, nako, magsasawa kayo. Ano, nakita nyo na kung magkano yung mga presyohan ng mga nabili natin. Nakita nyo yung mga original price. At saka kung magkano lang natin nabili. Alam nyo na. Please subscribe my <laughs> channel. At saka huwag kalimutan, i-click na lang yung notification bell para ma-update kayo sa next na i-upload na video natin. So magkita-kita tayo ulit. Bye-bye.